Hello, good morning. Welcome to my devotion, mga kapatid. Magbabalik po tayo sa ating pagbulay-bulay sa salita ng Panginoon. Ito, sapagkat ito po ay kailangan. Sabi nga ni Jesus kay Martha, ang pinili ni Maria ay hindi ito aalisin sa kanya. No? Ang kanyang pakikinig ng kanyang salita. No? Sa makatuwid, mapalad ang taong nakikinig at nagsasagawa ng kanyang salita. Ibig sabihin, napaka-importante po ang word ng Panginoon. Okay po? <clears throat> Ang sabi nga po dito sa 1 John chapter 2 verse 2, no? Unang Juan chapter 2 verse 2, si Kristo ang handog na ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Hindi lamang ang ating mga kasalanan, kundi maging ang kasalanan ng lahat ng mga tao. Ano po? No? Si Jesus Christ ang tanging handog ng buong sangkatauhan. Bakit po? No? Inihandog ng kusa ng Panginoong Hesukristo ang kanyang sariling buhay dahil mahal niya tayo. Napakabuti ng Panginoon. No, kapatid, sinakripisyo niya ang kanyang sarili para sa ganun ay tayo po ay maahon sa tiyak na kapahamakan, no? Sa tiyak na kaparusahan. Ano po, kaya nga ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, walang iba kundi si Jesus, bilang handog na buhay para sa ating mga kasalanan. Ano po? <clears throat> Kung ating iisipin, maaari naman siyang gumawa ng ibang paraan para sa ating ikaliligtas. Ngunit hindi po siya gumawa ng ibang paraan kundi ang kanyang sarili lamang ang tanging inihandog para sa iyo, no? Para sa ating lahat, no? Subalit siya mismo ang gumawa niyon dahil nais niyang ipamalas at ipadama ang dakilang pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin. Di po ba? Mahal na mahal po tayo ng Diyos. Mahal na mahal po tayo ng Panginoon.
No? Kung alam niyo po yung John 3:16 na kung saan gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan o sa sanlibutan. Kaya nga ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Di po ba napakabuti? No? Mahal na mahal tayo ng Diyos. Kaya nga sinakripisyo niya, ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak o bugtong na anak, na nag-iisang anak, para lang sa iyo, para lang sa ating lahat, dahil tayo po ay makasalanan. Amen po. No? Ang pag-ibig niya ang nagdala, no, sa kanya sa krus ng Kalbaryo upang pawiin ang galit ng Ama sa pamamagitan ng kanyang pag-ako sa ating kasalanan. Salamat, Panginoong Hesus. No? Dahil sa iyo, kami po ay nagkaroon ng panibagong buhay, panibagong pag-asa. Nang dahil sa iyo, kami po ay naligtas. Kapatid, si Jesus lamang ang tanging lunas, ang tanging daan. John 14:6, "Ako ang daan at ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Si Jesus lamang ang tanging daan upang tayo po ay makaparoon sa paroroonan ng ating Amang nasa langit. Okay po. Salamat po. God bless. Patuloy po tayo mag-iingat. Bye-bye.